for today's for today's for today's video guys for today's for today's video guys for today's video guys for today's video guys, for today's video guys, for today's video guys bantayan ako ako ang mahon na burka guys dili mo na magdita Now, hindi ako mga ko, guys. Yung pangalan kay Ellie. Can you say sorry? Can you say, can you say sorry? Can you say please? Can you say please? Can you say thank you? Say thank you. Can you say yellow? Yellow. is for Sakok. So, guys, ano yung junior guys? Pag mag-ingong kagka ng A is for mensa siya. Abag ka, So, guys, paliwag lang mo mag-subscribe. Wala ko nag-beka. Kanang, pwede mo, dili mo subscribe. Pero, please subscribe. Kung makasubscribe mo. Wali niya akong mga hot Bantay na mga gusto ko yan. Ano guys? Yung mama nagpunas. Ako mama po. Diba? Inchik kayo siya guys. Inchik, inchik. Ako din. Liwat mga gusto sa akong papa niya. Siya Liwat sa ako. ako. liwat ko sa lola, siya, liwat sa lolo, ako, liwat sa papa, siya, liwat sa mama. sa na!

Mm. Ate! Nabasa ang katre! Ito ba sa sito? Ma! Nah, Basa kayo! <laughs> Dili! Dagan kena basah-basah basa-basa! Gamay naman Badka Bad ka ah! Hmm, Bad hmm, ka hmm. Dance! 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 Dan. cute ni sa akong manghod guys. Ten. One to ten. Wow. Okay. Hoy akong Karoon pa na na notice. So guys, lang na kaya ang video guys so karon i-end na na ko yung vlog sorry kayo kung wala kayo nakita bo so please like and subscribe bye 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 mga mga kabeshi bye bye